Guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa sentro sa Ilagan. Ayan. Paikot-ikot lang tayo guys. Ah, pasyal-pasyal lang pag may time, di ba? Pasyal-pasyal lang tayo pag may time. Punta tayo sa City Hall. Kasi yung ini, ano, kausap ko sa City Hall, wala pa siya. So, ikot-ikot muna habang wala pa yung nasa City Hall na kausap natin. Mag-ikot-ikot muna tayo. Ayan. Diba guys? Pasyalin ko naman tong City of Ilagan. Tayo park ng Guinatan, nag-iikot. Going tayo ng Centro Ilagan din. Yan, Guinatan. Nag-ikot tayo. <clears throat> Kasi pumunta ako sa bahay ng aking friend na nagtatrabaho dyan sa City Hall. May pag-usapan lang sana kami. Kaso lang, wala na siya. Lumabas na daw, pumasok na. Ngayon, dinaanan ko dyan sa City Hall. Ah, lumabas din. Ngayon, balik ako. Baka sakali, nandun pa siya. Ah, baka sakali, bumalik na sa kanyang office. Yan. Diba guys? Nandito tayo sa Guinatan. Pag going Central ulit. Uh, ikot-ikot dito sa sentro ng City of Ilagan. Yan. <clears throat> Okay. Eco oil. <clears throat> Ikot-ikot tayo. Ayan ang aking dating kasama. Dito na tayo sa tapat ng Isabela High. Uh, Isabela National Grandstand National High School. Grandstand. Grandstand ng Isabela National High School. Yan. Yan ako dati nag-jogging sa grandstand. Hmm? Paguirigan Park. Yan, Paguirigan Park. Ah, di ba? Um, malapit na tayo sa Central City of Ilagan. Sentro na pala to, sentro. Ah, punta tayo dyan sa may, ano, tawag nito? Tinatawag na, ah, dito muna tayo, park, park, park dito tayo. Ayan, City Hall. Waiting natin yung ating kakausapin. City Hall na City of Ilagan. Ang mga office ng City Hall to. Ng City of Ilagan. Di ba guys? <clears throat> Ikot-ikot tayo pag may time. Ito lang yung time natin na mapaglakwatsa. Kaya pasyal-pasyal tayo pag may time. Ayan, ito yung City Hall. Okay? Dito tayo sa City Hall ng City of Ilagan. Hanap lang tayo ng parking area kasi ang hirap ng park. Ito na yung pinaka City Hall ng City of Ilagan. Hmm. Yan o, City Hall ng City of Ilagan. Diba? Diba? Oh, ito yung pinaka City Hall. Diyan ako dati nagwo-work. City Hall. Okay? Ito na tayo sa sentro ng City of Ilagan. Medyo hanap tayo ng park kasi wala maparkan. Diba? Walang park area eh. Saan ba ang park area dito? Yan, walang parking. Ah, dito. Okay. Park ako dito sa malapit. Yan. Umaambon na. Ay, umaambon na. Umaambon na. Wala tayong parkan. Magparkan, park, park. Wala tayong maparadahan. Grabe. Wala. Dito na lang. Parking tayo dito sa may part ng seat, ano. Dito dati yung ano, public market. Pero wala na siya ngayon. Centro Ilagan. Public market. Public market ng Centro Ilagan. Yan, ito yung pinaka-sentro ng City of Ilagan. Yan. Dito ako dati nung nag-aral ako guys. Nung nag-aral ako, dito yung tambayan namin. Pero hindi pa ganito dati. Ang kuwan na ngayon is Centro Mall. Pero dati yan, public market ng City of Ilagan. Bah!